Ito na po yung side na malinis. Ayan ang ating mga alaga. Pagkatapos kasi nito, eh, pakakainin na po natin sila. Kaya maligalig na sila lahat. Pagkatapos ko pong walisin at linisin itong mga dumi nila, yung mga ipot nila, eh, pinapatakan ko po ng Zonrox ang sahig para mawala po ang amoy at yung mga langaw, para hindi po tayo makaabala sa ating mga kapitbahay. At ito, tapos na nga po tayo maglinis ng ating pong bakuran. Wala na namang mga ipot, dumi nila. At mabango dahil nga po sa bleach na ating pong in-apply. Oras na para pakainin dahil gutom na tong mga to. At eto na, nag-aabang na sila. Ayun o, ang dami nila oh. Ayan oh. Ito na. Hindi po ito puro pizza. May halo po itong pinagtapasan ng gulay at mga tirang kanin kagabi. At imimekos-mekos na nga po natin. Ayan o. Hinalo ko rin yung mga shell ng itlog kasi kinakain po nila ito eh, tsaka para maging dagdag nutrient sa kanila. Ito na nga po. Ito na po. Nauna ko nang pinakain tong isang inahin na may apat na sisiw at itong tatlong nasa kulungan. Ngayon naman, ito naman po mga bibi na nasa kulungan naman ang lalagyan natin ng pagkain. Ayan. Gutom na gutom ang mga ungas oh. Ayan. And the rest, dito na sa mga nasa labas. Ayan. Hala, sige. Mag-agawan kayo.
Ayan na po ang ating mga alaga ka City Farm. Talaga pong nag-multiply na sila. Oh. At meron na po tayong may panghahanda sa bagong taon at sa Pasko na darating. Salamat po sa pagsama. Salamat po. Pagpalain kayong lahat ng Panginoon and God bless.